My gosh, ganitong Valentino. Mga mi, grabe kayo. Hi everyone! This is Rui Mariano, your fairy god Barbie. And finally, nagbabalik na po ulit tayo sa vlog. Hindi pa po tapos yung full coverage, kaya unahin ko na po muna tong mga gift na natanggap ko. Grabe, first time ko lang po nakatanggap ng ganitong klaseng kadaming regalo. And sa lahat po na nagbigay, may pangalan man o wala, iisa-isahin po natin yan. Gusto kong ano to, balikan to kapag medyo tumanda na ulit ako. Alam mo kasi ng pandemic, yung mga videos ko yung umano, yung bumuhay sa akin nung mga panahon na babagot ako. And pakita ko lang sa inyo yung ano, ang ganda. Ang ganda ng mga messages nyo. Binasa ko siya last night. Nakakatuwa. Love you, love you all. And bago muna tayo mag-umpisa, magpapasalamat muna po ako kay Sir Tay Endencia. Ayan po, Aquila Crystal Palace, Palacio Cristal de Aquila, ayan. Gala Night x Songkran Foam Party, A Night to Remember. Grabe, talagang sobrang saya, malala, alam, namaos ako, and until now, hindi ako makaget over. Na-overwhelm pa rin ako hanggang ngayon kasi sa sobrang daming nakatag, mga messages nyo, mga nasa my day nyo, yung mga post nyo, hindi ko ina-expect na magiging ganito kaganda yung kalalabasan nung event na Gala Night x Songkran Foam Party. Na ako talaga yung mga fantasy ng mga bakla. Anyway, umpisa na po natin ulit, and alam nyo na kung saan po kayo mag-a-add to cart, and punta lang po kayo sa Fairy God Barbie. Ito lang po yung mga information. Open tayo Tuesday to Sunday, 1 to 9 p.m. And nakita nyo naman sa video, ang dami na iyak na kung paano tayo nag-umpisa from 15,000 pesos na capital. 2013 pa yon. Oo, marami na mas magaling mayaman. Pero ako na siguro yung pinakamasaya. Kung may mga maraming pinaka ng pinaka, basta ako, okay na ako sa pinakamasaya. Okay? Dahil huwag kayong lalagpas sa pangarap nyo kasi instead na panalo na kayo, baka matalo pa kayo kapag hindi nyo naturuang makontento yung puso nyo. Unahin na natin dito. Okay, unahin na po muna natin itong malaki na to. Yan. Ay, nanggaling to. Uy, alam mo, matutulog ka na. Wow, gusto mo ko. Dapat may gunting tayo eh. Ano to? Sa mga dali. Ikaw na to, pa mabilis tayo. Nahabol po namin ang swimming bago po magkainitan. Ito naman. Kay, ito, papakita ko na yung picture ha. Ayan. Eileen Guevara, Takoyaki Girls. Ayan, a cup of positivity. Yung magkakapatid na yan ang mga nagligtas sa akin kung bakit po tayo, naligtas tayo dun sa isang tao na masama. Ay, sorry. Ah, ito. This is spice wood. Ano to? Sandalwood. Cologne. Ha? Ano yan? Ano, ang bango naman ito. Ay, ang bango.
Ang may naalala kong pabango dito. Ay, ano ito? Nak, Alex Mariano, Kuya Fergad Barbie, wala na akong ibang hilingin pa for you kundi stay blessed. Para madami ka pang matutulungan. Witness din ako sa mga pinagdaanan mo. Onti, ano yun? Ano, and I can't say na blessed na blessed ka talaga. And deserve na deserve mo lahat ng meron ka ngayon kasi never kang nagyabang at nakalung sa'yo. Kanino to galing? Pag nak, it means dun sa mga ano ko. Buksan mo na to, oh. Ay, ito pa pala, meron pa pala sa likod. Ayan. Dahil sobrang emotional na version na iniimbento mo ngayon, pinipilahan na ang iyong Tatya Senta! I love you as always and sobrang proud ako. Ay, kay Alicia, ayan po yung pinakamaganda namin nung high school. Always sobrang proud din ako kay Tita Joey sa paggabay sa'yo at naging napakabuti mong tao. Love you, love you, love you. Kaya kahit may sakit, laban for you. Oh my gosh, kahit may mga sakit sila, umalan talaga sila sa birthday. Love you, nak. Ah, kita ako. And, ala! Si Anel! Hindi ako mahilig sa mga pamilya si Ana. Tingnan natin, for the si Anel. Ala, eh, kanino galing to? Sana ibinilagay niyo yung mga pangalan ha, para at least. Walang pangalan. Pero ang nagbigay sa akin ito kagabi si Inchang, no? Tsaka may letter H pa siyang binigay sa akin na maliit eh. Tingnan ko kung ano to. Love you, love you kung sino man na nagbigay po ng gift. Tingnan natin kung kanino gift to galing. Love it. For the unboxing time. Ay! Cherry Blush Blush. Tweed Kineme. Pak. Binili pa sa Hustan ah. Hello. Thank you, thank you so much. Love it. Blush on. Ay, ang ganda. Tatry ko na nga agad. Wait lang. Pakita ko yung shade sa inyo sa malapitan. Siya lang. May blush on ako eh. Ano? Ano, ang ganda. May salamin sa to. Title. Thank you, thank you sa nagbigay po. Ano na, overwhelm na naman ako. Sige, ma-overwhelm ako nito pag ako na-take sa overwhelm. Next ang gift! Next na gift! Ito, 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 ito. To Rui Mariano, the Fairy God Barbie. From Angel Manaog. Ayan, one of the... Kung saan mo lang to ganun. Ay! Alam mo, simple lang dito, pero sobrang bet na bet ko to. Naalala ko, meron siyang ganitong suot. Hiningi ko talaga. Alam mo yung sobrang appreciate ko yung ganito. Love it. I love you, Angel. Tapos ito naman tayo. Ito, madaling buksan. This one, happy birthday, Ate Rui. Eve, Emosyon. Oh my gosh, may patiil. And meron siyang tinda nito. Marine Squash Inspired Scent. Ito yung home spray. And may mga tiil, mga lip tint. Ayan yung mga businesswoman na sinusuportahan natin ever since na mga nangangarap. Ayan, ipopromote ko lang ito ha. Eve Ponteras, punta po kayo sa FB po niya. Okay? May paukada. Ano, for sure itong binigay mo sa akin yung mga bestseller mo, no? Ay, ang ganda! Oh my gosh! I love it! Ipakita ko lang. Ay, iyak ako nito, iyak ako. Ang ganda yung picture na binubuo-buo. Ito, oh. Ano, ang ganda ko dito. Iyak ako dito. Bubuuin ko to dito, tapos ilalagay ko dito sa Escala. <laughs> Kaya naman to. From Mami. Oh, Mami Oneng. Ayan, meron din siyang mga business, mga HRT. Mami House of Beauty. Pakita ko na lang. Cool Water Davidoff. Alam mo yung ito yung gamit ko nung first timer ako sa Japan, nung mahakot ng tip. 2006. Oh my gosh, kabisado ko yung amoy nito, tapos may pink ko. Thank you, Mami O. Mami Alex Mariano. Kay Arlene tsaka kay Aaron, ayan yung mga A Cup of Positivity. Wow, ang ganda. Alex. Lagayan ng mga ano. Hindi lagay, oo, lagay ng mga gold, ng mga alahas. I love it. Ang simple pero pak. Lagi ko itong dadalhin sa aking mga travel. Love you. Ito naman tayo.
Kanino to? Chanel, ito yata yung, ewan ko sino nagbigay nito. Si Atasha ata, hindi ko alam ha. Correct me if I'm wrong, pero oh my gosh, Chanel, Chance, Chanel. Thank you, thank you so much. Mamaya ko na ito, amoyin. Hello, iyak ako dito. Kanino galing to? Ay, kay ano to? Hindi ko alam kung kanino galing to. Hoy, kung kanino to galing, hindi, wala pong nakalagay. Thank you, thank you po so much. Another perfume. Alam ko, kay Mimi sila nagtatanong kung ano yung gusto ko. Ay, bango din. The Perfume Hub. Kanino to? Free siya. Ah, kay Ivern. Ivern ang pangalan niya. Ex-Ivern. Ito yung siguro yung bago mong lalabas sa ano, no? Na business. Ayan, support ako dyan. Alam na. Go laban, pet. Thank you, thank you so much sa friendship. Alam niyo na, Perfume Hub, ex-Ivern. In fairness, ang bango ha. Sino ito nagbigay ng Dior? Sino yung nag-abot? Hindi ko na maalala kagabi doon sa mga videos ko. Anyway, thank you, thank you so much. Ay, ito. May ano, may letter. Ito. Ay, from Ma'am Eli. Thank you, thank you so much, Ma'am Eli. Ma'am Eli. Ayan, pak. Dior perfume. Thank you so much. Ito naman. Ito kanino to? May dalawang wine dito pero walang pangalan. Ah, ito, Fairy God Barbie. Kay Ate Chelsea of Amazing. Ayan siya. Pak. Thank you, thank you so much. Meron pang isa ito, ininom na namin kagabi. Yung Carlo Rossi na ano, Pink Moscato. Thank you, Ate Chelsea, Ate Goms. Ayan, kanino naman to galing? Kay Shim Chong, hi. One of reseller ng Tatyo Senta. Diba? Pa, Bulgari, Omnia. Thank you, thank you so much. And siya rin po ang Lin Slim Body Choice Award po kagabi sa ating pong Songkran.
Ay, ano, message.
Ayan nga, ito nga siya. Ah, thank you, thank you so much. I love you. Napakaganda niya ni ano, ni Shim Chong. Hindi yung mga paper bags, huwag mong ano sayangin. Kanino naman to? Ay, ito champagne. Ay, ito pa. Kay ano, Frank Mirang, aking madam. Mami, thank you, thank you so much. And ilagay ko na rin dito yung kay ano, yung kay Angel Aison. Binigyan niya din ako ng perfume na yan. Yan, yung Lancome na yan. Iniwan ko na sa bahay, mga nagpa-advance sila ng birthday. Wow, gold necklace! Thank you, thank you so much. Uy, alas mo ito gagamitin ko. Dali na. Thank you, Mil. Ito, champagne to. Kanino to galing ton? Pakita ko na sa inyo to. Ito. Yan naman to. Dali, open mo na rin yan, oh. Kayo naman to. From Frank Araneta. Hi, Dad. Thank you, thank you so much. Thank you sa pagpunta. Ang ganda ng outfit mo last night. Dahil nakapang ano ka, parang dato. Ano to? Ay, jewelry box din. Oh, no. Paano to buksan ton? Ayun. Ang ganda. Love it! Yung isa pang travel ko, ito naman yung sa ano ko. Ito naman yung sa bahay ko. Pak. Iingatan ko to at laging malinis. Okay, ang next naman natin ay itong Ilot Dior. Kanino tong Dior na to? Oh my gosh, ang daming lipstick. Uy, kanino galing to? Oh my God. Lip glow. Alam yung mga bet ko. Kanino to galing? Dior Addict Lip Maximizer. Do meron ako nito, pero pak, iba pa rin talaga yung bigay. I love it. Thank you so much. Pak. Ito, try na natin itong lip. Ito mga pabango to. Pak. Try natin to.
Ay, ganda.
Ay, die.
Oh, tama na. Mabasag ah. Ganito bukas ah.
Ang ganda.
Pak. Thank you, Me. Hindi ko alam kung kanino galing to. Basta I love you. I love you so much. Ang feeling ko, aakiin mo na naman to kasi collection ni Cardo yung ano, alak. Ang ganda. Pak, inumin ko to mamaya ah. Champagne Q Pearly. Pasabog. Alam na. Ito yung black label sa'yo. Ito yung niloloko mo naman ako. <laughs> Ayop ka. Ito, inabot sa akin to ni Malena. Ni Naka Malena ko. Ayan po. And abangan niyo po ang kanyang mga pasabog. Support po ako siya kasi talagang sobrang lakas maka good vibes, diba? Thank you, thank you, Me. Love you, love you so much. Nagagalgalan kami niyan, pero sobrang love na love ko yan. Ito, totoo na yun ha, walang eme. Basta kasi ang sarap niya kasama. Lagi ka lang tatawa, sasakit lang yung tiyan mo. Sobrang good vibes. And kapag tumanda ko, gusto ko parang chill-chill lang, di ba? Ganun. Ito YSL, kay Atasha yata o kay ano. Basta may nagbigay nito eh. Kay Inchang ba? Ay, YSL. For the pasabog makeup. Agent Touch. Alam na, pak. Ay. And ito pa. Pasabog ang mga sisi natin mag-gift. Ang ganda, oh. Lagayan pa lang pero pasabog na. Ang ganda, lipstick. Ala. Iba talaga ang hagod no kapag mamahalin. Kaloka. Love it. Thank you, thank you so much po. And ito naman tayo ngayon. Bobbi Brown, wala din pangalan. Thank you, thank you po. Kahit, basta alam niyo na po kung sino po yan, mag-comment na lang po kayo dito. Hala, another lip gloss. Mamaya na ako maglalagay nito kasi may nakalagay pa sa labi ko. Thank you so much po sa nagbigay. Ganito. Ito, bigay din to ni ano, ni Inchang. Naalala ko. Or binati ko kasi siya. Sabi ko, ang ganda ng pang-lipstick mo. Ang tahi talaga ni Alagang Inchang. Ayan yung mga kasabay natin. Ayan yung mga kasabay natin mag-ano sa business, di ba? Sa business world, sa business industry. Thank you, Che. Ito yung sinabi ko sa kanya na, Che, ang ganda ng lipstick mo, lip gloss mo. Thank you, finally. Mayroon na ako nitong ano, yung ginagamit mo. Tapos yung paglagay ko sa kanya, nawala yung ano, chops ng lips ko. Ay, kanino ito galing? Ba't wala mga pangalan? Ito, happy birthday, Ate Rui Jasmine Gomez. Ayan, si Sailor, ano natin, ano Sailor Jupiter. Ayan, sa mga sa Sailor Moon natin. Thank you, thank you so much. Congratulations sa new condo mo, sa mga achievements mo. Sobrang happy ako for you. Grabe. Thank you so much as a gift. At bagong-bago pa. My gosh, Dior Addict again. I love it. Thank you so much. Wow. Ay, parang plano kong, ito yung mga plano kong bilhin eh. Ano? Hindi na ako bibili. Thank you, thank you so much. Another lipstick. Ay, ito. Ate Iza Galvez. Ayan. Alam mo ito, natouch ako kasi alam ko meron siyang salang kay Doc. Pero, ano niya, inano niya muna parang nirescue niya na lang para makadalo lang siya, di ba? Grabe, nakakatuwa. Wow, earrings. Pang Elizabeth Elizabeth. And Gucci Bloom. Thank you so much, me. Love you. Thank you talaga nag-abala kayo sa mga... Okay. Ay, ang bango. Fuck. For the bulaklakin. Thank you, thank you so much. Kanino po galing to? Pak, ang ganda ng bag. For the Versace. Ay, day! Pak!
Mahusay. Thank you, thank you so much po. Walang pangalan to, walang paper bag to. Grabe, gagamitin ko to one of these days. Baka dalhin ko to sa Japan. Ito kayo naman to. Birthday. Kay Nadi Fernandez, also known as Marian Rivera. Ang ganda nito, di ba? Alam mo, ang ganda din ng dress na kagabi ha. Sobra. Sobrang na ano ko. Wala, sobrang pinahirapan mo naman ako dito, sis. Ang ganda rin nito. Ay, pasabog pala. Intrastem. Ito yata yung product niya. Ay, hindi ko alam kung magkano to, kung pricey ba to or not. Pero pak, itatry ko talaga to. Parang mukhang maganda eh. And mga stem cell facial peeling. Ay, die! Peeling visage. Ox cellulose. So, hindi ko mabasa. Dahil kompleto set yata to. At, ay, wait lang. Pak. Thank you so much, Nadia. Ito yung daily moisturizer. Naku, baka mamaya mahiyang ako dito tapos hindi ko pala siya afford. Paano gagawin, Ate Nadia? Ito yung toner niya. Intrastem. May facial toner. Ano gagamitin ko nga to? Parang mahal siya. Pak. Ang ganda naman itong mga ano to. Pasabog mga ano, pak. Ang next naman natin ay kay galing kay Rain Custodio. Okay, buksan natin. Ay, another jewelry box! Mahusay. Pak. Same, buti magkaiba ng color. Para marami tayong lagay ng accessories. Thank you, thank you so much po. Para hindi magulo yung mga ano natin. Yung mga kagaya ng mga hikaw. Ay, anyway, thank you, thank you so much po rin po pala. Binati ko lang si Naka Malena sa hikaw niya, binigay niya na agad sa akin. Ganyan kabait si Nako, yung anak kong mas matanda pa sa akin. Diba? Ayun na galing to. Ba't walang nakasulat? Ito siya, oh. Kayo galing to. Pak. 6. Ay, day, may parelo. Axis. Ah, at may ano, kwintas tsaka ano, title, may kwintas at hikaw. Si Cardo din pala, meron sa akin gift. Ayan, yung mismong birthday ko is August 14. August 16, sinelebrate yung ruiforever18. Okay, binigyan niya rin pala ako ng ano, ng iWatch. Ano yung iWatch? Ay, kailangan pabawasan ko to, medyo malaki lang. Oh. Basta ba ng Apple Watch pala. Thank you, thank you so much po. And ano to? Dior again, another Dior. Pak. Diyos ko. Ang dami natin Dior. Grabe. Ay, red lipstick. Oh, psh, parang pag muna naka-red ako, diba? Para for the pasabog. Ayun na to galing. Itong Jo Malone. Sino galing to? Walang pasabi. Ba't di ka nagsasalita ko kayo? Thank you, thank you so much.
Na ano?
Kayo to.
Kapatid yata ni Contra.
Ah, kay Ate Lexa Trajano. Tingnan nyo to. Pakicheck nyo kay Ate Lexa Trajano. Siya po yung nanay ni Genesis tsaka ni Maria Angela Trajano. Sobrang bata tignan. And nagsama kami niyan, 2018. Pero, hanggang ngayon, mas gumanda, mas gumaganda siya, mas bumabata. Grabe. And sobrang napakabait din to ni Ate. Thank you, thank you so much, Ate. Wala. Nectarine Blossom and Honey. Pak. Ala, ang bango! Makakita na naman sa akin to si Cardo. Thank you po, ate. Alam mo, ito kayo, alam mo kung ito galing?
Ano to? Ay, may mga card. May ATM na halaga. Ay, black card. Alam niyo kung magkano ang limit nito. Eme, ano yung bato na yan? Pasabog. Ay, hindi ko na muna babasahin. Titignan ko na lang muna to. Ay, talagang bato. Uy, kanino to galing? Sep Vergara. Mi, kanino to galing? Walang name. Ay! For the diamonds. Ay, pasabog, oh. Ay, kanino galing to? Ang ganda. Parang ayoko munang gamitin kasi swimming ako. Wala. Ay, ito pala may letter. Ito. Napakaya mong regaluhan na sa'yo naman ng lahat. Huwag ka na magbe-birthday ng ganito ulit at tinakanta mo ang mundo. Iniiba mo ang global <laughs> warming. <laughs> Happy 18th birthday forever, Miss Alicia. I love you, love you so much na. Thank you so much. Sabi. Sige kayo, magbe-birthday ako lagi ng ganito. <laughs> Okay, dear, kayo to. Ay, foundation ata itong. Kayo na to. Wait lang. Back. Ano to? For the bomb. Ano to? Uy, hindi ko alam kung ano to. Ah, hand, lips, and body. Pak. Ang syala naman ito. Paano ba gamitin to? Ah, pinipil. Ay, ganun siya. Pang-moisturizer siya. Paano nakapanghinayang gamitin? Ah, moisturizer siya pa. Hand cream, tsaka para sa mga chapped lips yata to. Ay! Regalo ko sa sarili ko. Eh, may hair extension ko yan by Jalen Pinto. And itong suot ko kay Trisha Fide Human Hair Extension. Para sa human hair extension to, umiiyak si Jalen <laughs> yung nag-birthday wish siya sa akin. As ano, kasi alam mo yun, nung pandemic, pasuko na siya. Tapos, yung pinost ko siya, ang daming nag-avail sa kanya. Ang daming umiiyak kagabi kasi parang na-realize ko, sobrang ano ko talaga, parang tawag dito, hindi ko, wala namang para sa akin yung parang, yung simpleng post. Pero sa kanila, hanggang ngayon dala-dala nila yun. You know, huwag tayo magsawang tumulong, huwag tayo magsawang magbigay ng konting ano help. Hindi natin alam na may naiba na pala yung life nila dahil sa simpleng ginawa natin, di ba? Happy birthday, Ate Rui. Sensya na sa gift namin. Di namin alam regalo namin sa iyo. Enjoy your day. For apat na sangre. Yan, thank you, thank you so much. Love you so much. Ito po ay mga outfit. Alam na ang mga outfit. Love you, love you. Suki ko yan ever since. Kaya pupunta rin kila Insa. Thank you, thank you so much. Ay! Perfect pag swimming ngayon. I-outfit ko to. And short. Pa, thanks mga Nakshi. For the arok. As a Korean. Thank you po. Thank you mga apat na sangre. Ay! For the stuffed toys. Ay, di. Travel pillow. Yung ano sa... Ay, ang cutie. Ang ganda. Ay! May pang ano na ako. Pumunta kami sa Japan ng September. Kaya itong gagamitin ko. Makikita mo to. Promise. Kung sino man nagbigay nito.
Thank you, thank you so much po. Ay, from Ate Tita Nanet. Alam mo si Tita Nanet ko, pangalawa siya kay Mama. Nung first year high school ako, nagtitinda ako ng ano, ice candy, rambutan, ng dalandan. Nilalako-lako ko sa school. Libre lait pa sa mga bata doon. Nag-isip kasi ako nun kasi ayoko yung school na pinasukan ko. Parang laging ang dami nag-aaway, ang daming bugbugan. Kaya parang, tsaka sabi ko, ayoko doon. Nagbatangas ako. Basta, NPA kaya ako last. NPA ako nung high school. Wala. No permanent address. Palipat-lipat ako. Kung Caloocan, Antipolo, Batangas. Ay, binigyan niya ako ng ano, binigyan ako ng Tita Nanet ng butterfly na gold. Nag-abala ka pa, Tita Nanet. Natouch naman ako. Maraming salamat. Alam mo talaga yung mga bet ko. Thank you, thank you po. And kumot. Kumot, tita. Wala kayo na tong Valentino. My gosh kayo. Kayo na to. Dito galing. Sharper Image Power Percussion Sport. Pang massage yata to, no? Trigger points. Power percussion. Ano to? Oo. Thank you, thank you so much. Wala na namang name. Pwede kayo naglagay ng name para at least kahit paano. Nasabi ko kung kanino to. My gosh, kayo itong Valentino. Mga mi, grabe kayo. Sinong mga madam ang nagbigay nito? Ay, ang ganda, pang malakasan. Ay, bulabog. Ang ganda. Pak. Ay! Hindi mauuri. Ba't walang name? Pasabog. Mi, thank you, thank you so much po. Kung sino man po yung nagbigay. Maraming salamat po. Parang ayoko naman gamitin itong mga to kasi kailangan na special occasion. Hindi pa pwede yung basta-basta na lang to gamitin everyday. Hindi to galing. For you. Wala na namang name. Hindi ko mahulaan to. Hala, charger. Ito, Boost Charge Pro. 3-in-1 wireless charging pad with MagSafe. And ito na siya. Ay, ang shala, mabigat. Saan to galing? Parang kailangan niyo ito, mga sis. At meron din siyang charger. Ito pa, oh. Yung pinakasaksakan niya. Di ba, ilalagay mo lang yung phone mo dito. Papa. Dito yung, ano yun? May app, may pang-watch. O, may pang ano pa, oh. Wireless. Di ba? Earpods. Airpods pala. And next naman po natin ay, kanino to? Uy, wala na naman tong pangalan. And pack. For the outfit. And si Tita Joey pala, binigyan niya rin ako ng pillow. Ayan, ginagamit ko na. Baka may makalimutan ako. Ay, day. Pack. Fairy, fairy. Ang ganda, pastel-pastel, oh. Pwede ko siya magamit ngayon dito. And pack. Pwede ka sa otang pangtulog, pang-akit. Ay, ang husay nito. Pack. Oh. Diba? As a Leo girl. Pak, ang ganda ko dito naman. Pakita ko yung original photo by Haji of Onze Studio, diba? Makeup artist na siya pa yung nag-conceptualize and siya pa yung photographer. Thank you so much. Ito. Ay, ang ganda. Ayan. Next naman natin ay galing kay Ate Shane. Ay, si Ate Shane po, siya po yung president ng TAO, Trans Pinay of Antipolo Organization. And nagagawa, meron silang ano, livelihood program sa Antipolo. And sila yung mga naghahabi nito. Ate, thank you, thank you so much. Perfect to pang summer. And kanino naman to galing?
And candle warmer, bye! For Meme! Nak, thank you, thank you so much. Ito yung mga hindi po pwedeng mawala sa ating kwarto. Pak, ito yung scent niya. And, pak, hindi ko alam kung paano ang paggamit ito. Pag-aaralan natin ito, nak, ha? Love you, nak. Thank you, thank you so much sa pagpunta. Hindi tayo nabubuo kasi may mga anak na kayo. Pero anyway, talagang sobrang, sobrang thank you talaga sa pag-ano niyo sa akin. Sa pagpunta ng aking special, sa aking special day. Nak, I love you. I love you. Love, love, love na love ko kayo nila, ano. Tawag dito nila, nak. Cristel, Karen, Leslie, Bes Iyak, <laughs> Dad Alexis Custodio. Ito si Dad Anggol. Alam mo si Dad. Sobrang, ever since, sobrang love na love niya ako. Love na love ko din siya. And, titingnan mo ganun siya, pang akala nila nakatakot. Pero kapag pag mabait ka sa kanya, dodoblehin pa niya. Pero kung ikaw is may salbahe, alam mo, may kalalagyan ka sa kanya. Ang ganda, another summer bag. Dad, thank you, thank you so much. And thank you sa tumbler. Thank you, Dad. Ang ganda. Bawi ako sa'yo soon, ha. Pak. Thank you, Dad. Salamat ng marami. Ang ganda, oh. Pak. Dad, ang ganda. Salamat sobra. Ay, meron pa pala. Ay, evil eye. Eto, kasi tinanong ko siya kung ano tawag dito, saan niya nabili yung ano niya, evil eye niya. Maganda daw kasi yun kapag may binibigay. Para sa may mga ano, iwas bad vibes. Ayan. Dapat ilalagay, bakit, saan ko ito ilalagay? Sa shop or sa bahay? Tingin nyo. Thank you, Dad. Ang laki nito, kayo ito galing. Kasi hindi na nasira na. Ah, fresh air mist. Ayan. Alam mo yung ganito ko sa bahay? Tatlo na ata. Tapos sa shop is apat. And madadagdagan pa ulit. Kanino naman tong dear na to. Alam ko, pinapasok na lang eh. May mga binigay yata kay Mimi. Nilagay na rin nila dito. Walang pangalan kila Tosh. Hindi ko na alam kung nasa yung isa sa inyo dito. Pe, thank you, thank you so much, ha. And thank you. Ah, another lipstick of Dior. Dior talaga ang pangmalakasan pagdating sa mga ano, no? For the gift. Ano, another. Thank you, thank you so much. Buti na lang magkaiba ng color. Ay, buti na lang iba ang kulay. Dahil meron din po ako nito, tsaka itong Lip Dear Addict Maximizer. Thank you, thank you, thank you, thank you so much. Fresh Air Mist Ultrasonic Aroma Humidifier. Ayan. Feeling ko gagamitin ko na lang to sa shop kasi para kahit paano mas malaki yung ano niya. Di ba? Kapag pumunta ako, sino man nagbigay nito, maamoy at maaalala niya pag nakita niya. Thank you, thank you so much. And ito kanino to galing. Ayan. Dream come true. Ayan. Di ba, pak? Panggamit natin ito eco bag. Psst. Hala, ang cute, ang liit. Pak! Diyos ko, parang pinapupunta niyo na agad ako sa beach. Ang dami nagbigay sa akin. Ang cute naman ito, oh. Pak, ang liit. Pwes, siya ang gagamitin ko ngayon. Ay, hindi. Yung kay daddy na lang pala. Para pak. Di ba? Love it. Kaso mga walang name, nakakaloka kayo. Dito muna tayo kay Tonet. Si Tonet Gonzalez, siya po yung may-ari ng salon na yan sa Bulacan. Ayan, magpunta kayo dyan. Grabe, nakakaloka yung mga gawa niya. Yung mga talagang patay na patay na buhol na buhol na parang akala mo wala ng pag-asa. Grabe, kaya nagulat din ako, napamessage ako dyan and pumunta siya sa Fairy God Barbie.
Mima! Ay, pasabog! Wait, meron ako kasi itong pinagkakatipid-tipid ko pa. Thank you. Alam ko kung magkano ang halaga nito. Malala ka. At malaki pa talaga yung binili mo, ma. Ma, thank you so much. Ito ang gagamitin ko sa Japan. Dito tayo sa kabila. Ang bango. Ang bango, mami. Thank you, thank you so much, Mami Tonet. Maraming maraming salamat. And ito kay Ram Natcher. Siya po ang may-ari ng Skin of Gods. Grabe, ang gwapo nito. Talagang nakikita mo talaga sa kanya yung mga products na mga tinitinda niya. And ayan, lagay ko na lang din yung mga TikTok shop nila. At i-follow niyo. Supportahan niyo po lahat ng mga online seller, ha? Lahat, supportahan niyo para iwas ang labanan, iwas ang away. Pak Hermes, legit, grabe. Thank you, thank you so much. Twilly the Hermes, mga perfume. Diyos ko, Master, alam mo na, maraming maraming salamat sa iyo, Master. Ang bango, ano ba yan? Nakapanghinayang gamitin. Ending, magiging display na lang siya. <laughs> Thank you, thank you so much, Master. Last but not the least, Pak. Walang pangalan again. Welcome, Erin Club, babe. From Era of His to Her. Pe, thank you, thank you so much sa support. Alam mo, napakabait ito. And sabi ko sa kanya, malayo pa makakarating niya kasi, grabe, kung masipag ako, doblihin mo siya. Sa bagay, kasi talagang bago, bago, bago pa lang din talaga siya. Kaya, nai-enjoy talaga niya. Kitang-kita ko yung, nai-enjoy niya yung pagtitinda. Sobrang galing niya. And ang dami niyang orders lagi. Kaya sobrang napaproud ako sa'yo. Sobrang, sobrang congratulations. Ang galing-galing mo. And alam ko talagang malayong malayo pa ang makakarating mo, pe. Nakikita ko talaga as in. Pak, pe, thank you. Pak, for the tiil. For the Cinderella. Ay, day. Pak, alam mo ang size ko, ha? Wait nga. Ay, day! Sakto! Ang sapatos ni Cinderella. Thank you, thank you, pe. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng sumuporta sa akin mula noon hanggang ngayon. Sa lahat po nagpaabot po ng help, sa lahat po na nagpaabot ng gift, talaga na dumalo sa Rui Forever 18, A Night to Remember. Talagang hindi ko siya makakalimutan hanggang pagtanda ko. Kasi dati nangangarap lang ako. Sinabi ko sa inyo, 2004, walang-wala ako nung 100 pesos. Kahit 100 pesos, wala akong, hindi ko ma-celebrate yung birthday ko. Umiyak ako noon and sabi ko, pinangako ko na tutuparin ko yung pangako ko para sa'yo doon sa batang umiiyak na yon. And grabe, hanggang ngayon na-overwhelm ako. Hindi ko ina-expect yung mga nangyayari na to kasi konti lang naman yung bagay na hinihingi ko pero sobra-sobra yung binibigay ni God. And alam niyo yan, hindi ako pala flex na tao. Basta kasi sobrang, sobrang simple lang ng kasiyahan ko. Yung lagi lang masaya, everyday masaya, walang bad vibes, walang bad energy, masaya lang kami ng family ko. Tapos, healthy, alam mo yun, nakakakain kami sa mga kahit paano sa mga Matikman namin yung mga dati namin hindi natitikman, mapasyalan namin hindi namin mga napupuntahan. Ayun lang talaga yung dream, yung mga dreams ko. Tapos good health lang kami, tapos more on love, peace of mind, health, alam mo yun, pero grabe yung binibigay ni God. Hindi lang naman sa material na bagay, pero yung gaan ng mga problema na binibigay niya sa akin, napakadaling solusyonan. And of course, kasi naman talaga, pag napapalibutan ka ng mga taong totoong nagmamahal sa'yo, nagiging madali ang lahat. Kaya, ayun, ang payo ko lang sa inyo, sa lahat ng nangangarap dyan, kapag maganda yung heart mo, maganda yung purpose mo, mga layunin mo sa buhay, lahat yan magiging success, lahat yan magtatagumpay, kahit hindi mo pa hinihiling kay God, basta alam ni God yung heart mo, binibigay niya talaga, talaga agad, yung pag maganda yung layunin mo. And kung bakit at kung paano mo gagamitin yun kapag nasa kamay mo na. Alam mo yun, magiging sobra-sobra pa. And anyway, ayun lang, mula noon hanggang ngayon, nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga taong walang sawang sumuporta kay Fairy God Barbie from Amazing Rui, kay Fairy God Barbie. And alam ko, ramdam ko yung pagmamahal niya sa akin kasi nasubaybayan niyo po ako, hindi po tayo shortcut, lumaban po tayo, at hanggang ngayon ay lumalaban pa din kahit nakakapagod. Lalaban at lalaban na lang po tayo ngayon. Hindi para po sa sarili ko na, para po sa mga taong nai-inspired, mga taong natutulungan natin, nabibigyan natin ng trabaho, at yung mga taong ginagawa kang inspirasyon para kung paano sila lalaban sa buhay. And ayun lang, maraming salamat po. Mahal na mahal ko po kayong lahat. Mula po sa aking puso. Magpapasalamat ako sa Ama kasi binigyan niya ako ng ganitong klase ng way of thinking, ng mindset na ganito, na mababaw ang kaligayahan, na always positive lang, masaya. Ayun lang, masaya-masaya na ako. Hindi ko na po hangad yung maging pinaka ng pinaka, ba dahil ang gusto ko lang maging pinakamasaya sa mundo. And kayang-kaya natin maging pinakamasaya kung tuturuan natin ang sarili natin at puso natin na maging makontento. Mahal na mahal ko po kayong lahat and hanggang sa susunod po na taon at marami pa po tayong pagsasamahan. Hindi pa lang po dito natatapos yung mga selebrasyon, marami pa po. Maraming maraming salamat po. Sir Tay, salamat po and sa lahat po.